Ayun no, ano na mga pre? In today's episode, pag-uusapan natin ang S J Cam S J eleven Active Action Camera. Pag-usapan natin kung sulit bang bumili nito, particularly sa motovlogging. Goods or no goods ba ang product na ito? Tara, umpisa na natin after this short intro. Ayun, upon checking, naglalaro sa six five to seven thousand ang action camera na ito. Sulit kaya na bilhin natin ang S J eleven Active? Pero bago natin pag-usapan yan, check muna natin kung ano ang nasa box. So ayun na nga mga friend, no? Ito ang ating S J Cam S J eleven Active. Check lang natin kung ano nasa box nito para alam nyo kung anong makukuha nyo pag binili nyo ang item na ito. Una, syempre, yung camera na nakalagay sa waterproof casing. Tapos dito naman, sa maliit na box na ito, ayan, andito ang kanyang two times na adapter, yung flat mount, yung wipes, extra adhesives, itong frame mount, which is ito talagang ginagamit ko pag nagmo-motovlogging, yung kanyang thumb screw, ayan, yung mount, ayan, yung kanyang, ah, Type C cable, at itong kanyang lens protector. Ayan, nilalagay yan dyan. So regarding naman sa specs ng camera na ito, siguro ma-advise ko na i-search nyo na lang sa Google yung kanyang mga key features. Kasi dito, pag-uusapan lang natin in real world kung paano mag-perform ang camera na to. So ayun, tara na sa labas at i-testing na natin. Sa video na ito, magbabase ang opinion ko sa motovlogging perspective, run and gun style of usage, at sa presyo. Unahin muna natin ang motovlogging perspective. Kung kayo ay four K shooter kagaya ko, sure naman na magugustuhan nyo ang video quality nito. Malinaw at sharp ang mga kuhang videos nito. Kahit sa ten eighty p shooters, masasabi ko na hindi kayo magsisising gamitin ito para sa motovlogging nyo pagdating sa video quality. Pero sa four K perspective ako tututok sa pagbibigay ng opinion ko, since four K naman palagi ang gamit kong resolution. Pag-usapan naman natin yung mga nagustuhan ko dito sa S J eleven Active.
Una na dito yung kanyang dual screen. Sobrang useful kasi nito pag nagwo-walk around vlogging ka. Dahil sa may front screen siya, mas madaling i-frame ang sarili habang nagba-vlog. Pangalawa, sa nagustuhan ko dito sa S J eleven Active ay yung kanyang video quality. Mas solid kasi ang four K video nito kumpara sa S J six Legend. Nagkaroon rin kasi ako ng S J six Legend mga pre, pero binenta ko rin. Maganda ang ten eighty p ng S J six Legend, pero pag gumagamit na ako ng four K, medyo hindi siya ganun ka-sharp. Nagkaroon nga rin pala ako ng S J ten Pro at masasabi ko na maganda talaga ang four K video ng S J ten Pro. Ang naging problema ko lang sa S J ten Pro is every time na ino-on ko ang wifi, nagfi-freeze siya. Kaya ayun, ibinalik ko na lang sa seller at ito ang ipinalit ko, yung S J eleven Active. Isa pa sa magandang features nitong S J eleven Active ay yung touchscreen niya, kaya napakadali na magpalit ng mga settings. At siguro panghuling nagustuhan ko sa S J eleven Active is yung gyro stabilization niya. At this price point, surprisingly, napakaganda ng kanyang gyro stabilization. Well, syempre compare sa mga branded na mga action camera, is masasabi ko na makakakuha ka ng mga decent footages dito sa S J eleven Active. Isa pa pala sa mga nagustuhan ko dito sa S J eleven Active is napakakunat ng battery niya. Kaya masasabi ko na talagang didigma itong S J eleven Active sa mga long rides at sa mga dire-diretsong video recording. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga hindi ko nagustuhan sa S J eleven Active. Ang unang hindi ko nagustuhan dito sa S J eleven Active mga pre, is hindi siya pwedeng lagyan ng external mic. Kahit pa U S B Type-C siya, hindi gagana ang ilalagay niyong external mic dito kasi hindi siya external mic ready. Actually, bumili ako ng pang S J eight at S J ten external mic. Nasabi kasi sa akin ng isang seller na gagana daw ito sa S J eleven. Sabi naman ng isang seller, hindi daw kasi hindi external mic capable ang S J eleven. Pero bumili pa din ako para matry ko mismo. Kasi magkaiba ang sinasabi nila eh. Sabi nung isa, gagana. Sabi naman nung isa, hindi. Hanggang sa dumating na nga ang mic at sinubukan ko agad. Ayun, negative talaga mga pre. Hindi siya gagana sa S J eleven. Kaya ayun, maging lesson learned, wag nang itry. I bought it so you don't have to.
Kaya kung okay sa inyo na mag-voice over na lang kayo sa mga vlogs nyo, pwedeng pwede itong S J eleven Active sa motovlogging. Pero kung mahalaga talaga sa inyo ang external mic, parang hindi para sa inyo ito mga pre. Mag S J six Legend na lang kayo or S J eight Pro. Hindi ko na ma-advise ang S J ten Pro kasi nagkaroon na ako niyan. May issue ang unit na yan mga pre. Nakadalawang palit ako sa seller niyan pero same, nagfi-freeze talaga siya. Pero sayang, nanghihinayang talaga ako sa S J ten kasi sobrang ganda pa naman ng four K video niya. Tapos pwede palagyan ng external mic. Ang isa pa sa hindi ko nagustuhan sa S J eleven Active, sobrang laki ng crop niya pag naka-on ang Electronic Image Stabilization niya or E I S. Malamang naman kung sa motovlogging mo gagamitin ito, syempre dapat naka-on ang E I S para battery smooth ang mga video footages mo. Pero bakit kahit maraming cons ang S J eleven Active, balak ko pa rin i-keep siya? Ito yon, kasi gagamitin ko lang naman ito for B-roll. Hindi talaga siya ang main camera ko. At dahil maganda ang four K video niya, pwede kong itabi kahit papaano ang mga kuha kong video dito sa Action four at sa GoPro Hero ten. Regarding naman sa run and gun style mga fre, sa motovlogging kasi, ang ginagawa ko, isi-set up ko siya. Lagay ko na sa four K thirty ang resolution, on ko ang stabilization, set ng bitrate, auto I S O, auto white balance, video codec sa H two six five, dynamic range, saturation, sharpness, et cetera. Pag na-set ko na yon mga pre, run and gun style na ako dyan. Ibig sabihin, pag rides ko, i-on ko na lang ang device tapos record na agad. Para kasi sa akin, hindi naman yan katulad ng yung free kang magpalit ng mga setting every time. Dapat ang action camera, handle niya ang situation kahit anong senaryo pa yan. Kaya nga action camera eh. Sa rides kasi mga pre, minsan nasa bright sun tayo, minsan naman nasa shadow area, minsan nga napupunta pa tayo sa mga tunnel. Malamang sa malamang nagmamaneho ka kaya dapat bahala na ang action camera mo mag-adjust ng exposure at kumuha ng magagandang footages kahit paanong situation yan. At good to say, yakang-yaka ni S J eleven Active yan mga pre. Yan, sa presyo naman tayo. Para sa akin, ang performance nitong S J eleven Active ay solid para sa presyo niya. Huwag na tayong maghanap masyado ng GoPro performance o yung iba pang mga sikat na action camera brand. Remember kung magkano lang ang pinambili mo dito. Kung nagsisimula ka pa lang, goods na goods itong S J eleven Active. Kasi bukod sa quality four K resolution nito, maaasahan din kahit papano ang gyro stabilization niya.
So ano ang verdict ko sa S J eleven Active? Kung gagamitin mo siya as main camera, parang wag na lang pre. Kasi hindi siya pwedeng lagyan ng external mic. Unlike ng Osmo Action four ko, kahit walang external mic, maayos-ayos pa din ang audio niya. Sa S J eleven, wala ka talagang mapapakilabangan sa audio mga pre. Ito, paparinig ko sa inyo mga pre, yung talagang actual audio niya during this ride. Pero, katulad ng sabi ko kanina, kung hindi issue ang external mic sa inyo, solid ito mga pre. Makikita nyo naman sa video ngayon talagang maganda at sharp ang mga kuha nito. Kung gusto nyo nga pala makita ang sample video footage nito sa ten eighty p sixty at thirty F P S, pa-click na lang ng link sa description box below. Hindi na natin susubukan ng two point seven K kasi malamang naman kung mag two point seven ka na resolution, might as well na mag four K ka na lang pre. Ganon din naman malamang kabigat i-edit sa mga phone apps ang four K versus two point seven K resolution. Mas future-proof pa ang four K. Although vast majority talaga sa cellphone nanonood ng YouTube, pero may iba kasi na nanonood sa mga smart T Vs. Lalo ngayon mga pre, karamihan naka-U H D television na. Para buhay na buhay nating naipapakita sa mga viewers yung ganda ng tanawin sa mga rides natin, advice ko talaga na mag four K resolution din kayo mga pre. Pero kung hindi talaga kaya ng phone mag-process ng four K, ten eighty sixty na lang muna. Isa pa sa mga napansin ko nga pala dito sa S J eleven Active video footages, hindi kasing bigat i-edit ito kumpara sa GoPro at Osmo four K footages ko. Kasi sa GoPro at Osmo, nagko-convert pa ako para maging low-res ang footage. Mas madali siyang i-edit sa Premiere Pro. Pero itong S J eleven Active, rekta na, wala nang convert-convert mga pre. Kaya ayun, para i-summarize ko lahat ng sinabi ko. For motovlogging, kung okay lang sa inyo no walang external mic, goods na goods itong S J eleven Active. Pero sa motovlogging kasi, para sa akin, mahalaga ang may external mic para real time yung audio mo sa mga eksena during rides. Ayon mga pre, sana nagustuhan nyo ang short and quick review ko sa S J eleven Active. Kaya kung nakatulong ang video na ito sa inyo, pasubscribe naman sa channel ko mga pre, para magka-inspirasyon pa akong gumawa na ganito mga content. Tulad ng nasabi ko sa last Angkas serye natin, yung take two, ang susunod natin pag-uusapan ay ang D J I Osmo Action four. Kaya kung interested ka na mapanood ito once matapos ko, subscribe na at paki-on ang notification bell para updated ka once mailabas ko na ang video na ito.
E di paano? Salamat mga pre at kita kits!